Wow, yeah. Go.
Ah, ito mga uh, ano, uh, kasuki, uh, Kawasaki. Tinanggal ko, binago ko na yung rebore, bagong karburador. Wala pa rin siyang minor. Hanggang sa pumunta ako sa rotary valve, pero iniisip ko wala naman magiging problema doon. Pero ganoon din, binaklas ko pa rin. Ngayon, wala akong nakitang ibang uh, diferensya doon. Pero iniisip ko sa magneto, parang kasing pag umahandar siya, wala ngang minor, namamatay, kahit habulin mo sa silinyador, namamatay pa rin. Isip ko talaga, nakakuha siya ng hangin, uh, parang lost compression yung hangin. Eh ngayon, talagang inisip ko yung oil seal sa magneto. Ngayon, binaklas ko yung magneto, pati yung mga plate niya. Ngayon, ayan nga, nakita ko yung oil seal, nakatanggal siyang ganyan. Siyempre, yan ang magiging cause niyan, kaya wala siyang minor. Tapos, ang hirap ang paandarin. Ngayon, paghawak ko lang ng konting ganyan, natanggal na kanina. Tapos, hindi pa yung original na oil seal nito sa magneto. Ang original nito, bakal lang sa gilid nito, hindi gomang ganito. Um, bakal siya dito. Ito, rubber siyang makita mo, di ba? Kung makita mo, rubber, hindi ito. Tsaka tignan mo, ang luwang kagad dito sa shop niya, oh, kagad siyang pumapasok. Hindi niya nakukuhang nasasakal itong, itong ano ng sigunyal, itong shafting. Kaya uh, parang nakakuha siya ng hangin.
Posible.
Tapos ganyan pa yung naka, naka, ano siya, nakalabas siya. Kaya talagang ito na yung suspetsa ko, kaya nahihirapan talaga ako. Wala na akong ibang paraan kao kung ito na lang last. Ayan, huling pagkalas ko nga, ito nga nakita ko, source, tanggal, tanggal siya. Kaya na mahirap pa rin. Pero kahit ganun pa rin mga guys, ito pa rin primary coil niya. Oh, alam nyo, ayan, oh, nasunog na siya. Malapit na rin siyang masira niyan.
Ah, hindi na original yan.
Pero malakas yan. Original yan, original yan primary coil.
Ah, original ba yan?
Pero malapit na siyang masira niyan kasi sunog na siya, naging chocolate brown na. Halos ang kulay ng, ng wala pang gano'n. Halos ito, kulay manilaw-nilaw. Ito, halos ganito sa os ang kulay ng balot niyan. Pero yung chocolate brown na yan, nasusunog na niyan.
Mm.
Uh, pero pwede pa, wala pang diferensya. Malakas naman ang kuryente. Halos uno sa ano, ganyan talaga.
Oh, yeah.
Sisipahin ko ang lakas.
Mm.
Oh.
So guys, yun ang issue ng itong motor na to na walang menor. Uh, gasket.
Ina oil seal.
Gasket ba tawag yan? O-ring.
Oil seal sa magneto.
Oil seal sa magneto. Alright. Thank you for tuning. Bye for now.